Guys, pauwi na ang tao. Bit-bit ko yung aking pagkain for dinner. At bit-bit ko yung payong. At yung bag. Tingnan niyo yung sa labas. Ay, labas. Labas naman talaga ito. Tingnan niyo ha. Oh. Yan, nakikita niyo, di ba? Siyempre, hindi kayo bulag. Nakikita niyo talaga. Yan, sandstorm. Yan, nakikita niyo yung flashlight na malaki, ilaw. Ginagamit nila yan pag ano. Basta, hindi ko alam. Basta ganun da yun. Ay, ewan ko ba? Siguro sa yung palatandaan na maano yung alikabok. Sandstorm. Yan oh. Sisinghot namin yung mga alikabok. Diba? Oh. Talagang ganyan. Oh. Oh. Maalikabok nga. Kahit gabi na, yung ano ng hangin, dumadampi sa mukha mo. Mainit. Mainit, maalikabok, ayan oh. Kita nyo? Diba? Patay na yan mamaya yung ilaw. Maaga-aga pa naman eh. Alas 8:30, 8:30. Pauwi na ang tao. Sana uulan. Pinagdadasal ko na sana uulan. Uulan sana. Tawid tayo. Choo! Yan. Kung nakikita nyo umaga naglalakad ako, ganun din sa gabi naglalakad din ako. Di ba?
Ang kalaban ko naman dito, sa umaga, init at alikabok. Sa gabi, maalikabok. Alikabok. Alikabok ya. Kaya ibig sabihin ng ilaw na yan, yung liwanag na yan, para saan yan? Yan oh, yan, yan, yan. Para saan yan? Pati sasakyan din ngayon. Nag-traffic. Ang daming lumalabas. Anong maalikabok na nga. Parang uulan na nga rin. Nagsilabasan pa sila. Siguro naghihintay yan sila ng ulan. Hintay sila ng ulan, oh. Madilim ang karsada. Hindi pa talaga ako nakabili dyan. Hanggang drawing na lang at daan-daan lang talaga ako. Flower shop. Tingnan nyo guys, oh. Ano yan? Sa cactus? Parang cactus. Yan, oh. Makain pala yan. Ayan na siya. Yan, may balat. Tapos ito yung walang balat. Ayan. Ewan ko kung anong pangalan nito. Ayan siya. Hindi ko alam to eh. Nakakain pala yan. Parang cactus. Hindi naman yan kiwi. Hindi yan kiwi. Ayan oh. Hindi yan kiwi. Parang cactus. Ayan siya oh. Binalatan na niya. Ayan. <laughs> Ang dilim ng kalsada. Ang dilim. Ang init. Ito. Ilang hakbang na lang malapit na ako. Pero mainit. Mainit. Ito na ako. Bismillah. Dito na ako guys. Sa akong bismillah. Oh, malamigan din. Saglit, buksan ko lang yung aking pinto. Sabi ko. Ay! Ito. Ay, talaga lang. Init. So, yun lang guys. Andito na ako sa aking mansion. So, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Magtatanggal tayo ng sapatos. Init talaga guys. Saglit lang guys ha. Yun na. Dito na ako sa loob ng aking kwarto. Init. Ang pawis ko na naman. Tagaktak. Oh.
Ang tubig. <laughs> Isang piraso. So, yan lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi at ang init ng pawis. Magbibihis muna ako. Sige na, bye-bye. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat.